Una sa lahat, magandang umaga.
Magandang umaga po, Father.
Noong nakaraang linggo, inilarawan ko ang Espiritu Santo bilang apoy. Naalala niyo, sabi na nga natin, pag magdarasal tayo, hihingin natin yung apoy. Fire, Holy Spirit, fire. So isa sa mga simbolo na pwede nating gamitin to describe the Holy Spirit is fire. So ngayon, hindi ko na gagamitin ang apoy bilang simbolo ng Espiritu Santo. May isa na naman akong gagamiting simbolo to describe the Holy Spirit. And what is that? Nasa first reading and second reading. And what is that? One. Yung pagkakaisa, pagiging isa, unity. Yan ang another description ng Holy Spirit aside from fire. Okay? So yan ang ating pagninilayan ngayon. Now, saan ba natin makikita ang oneness, yung unity ng Holy Spirit sa unang pagbasa? Naalala niyo sa unang pagbasa kanina binasa, bumaba ang Espiritu Santo, nanahan sa kanila, at nagtaka ang mga iba't ibang bansa na nasa Israel kasi ang mga disipulo, mga apostol, ay nakapagsalita ng kanilang sariling wika, iba't ibang wika ng mundo. Ang ibig sabihin, kahit iba-iba ang mga wika ng mundo, iisang Diyos ang sinasamba. Iisang Espiritu ang nagbibigay biyaya, ang nagbibigay apoy. So that is yung pagiging isa, one. Sa ikalawang pagbasa naman, saan natin makikita yung isa? Very obvious sa second reading, na sa katawan maraming bahagi, ngunit iisa ang katawan. May ilong, hindi siya mata, hindi siya tenga, hindi siya kamay, pero iisa ang intensyon kahit iba-iba ang bahagi ng katawan. Isang espiritu ang nagbibigay apoy sa iba-ibang bahagi ng katawan ni Kristo. Now, upang mas maintindihan natin yung mensahe ng pagiging one, unity, no? Pagiging isa, magbibigay ako sa inyo ng isang totoong istorya, true story na nangyari doon sa Amerika. No? Isang pari na Amerikano ang nagbahagi nitong istoryang ito. Anong nangyari? Sabi niya, doon sa Amerika, sa parokya na kaniyang dinadala, no, isa siyang parish priest, narinig niya mula sa mga parokyano na merong isang parokyano ang sinasabihan ang lahat na hindi na siya magsisimba. Hindi na siya magsisimba. Sabi niya, pwede naman akong magdasal kahit ako lang mag-isa. Hindi ko na kailangan ang mga tao, ang mga parokyano. Pwede akong magdasal kahit sa trabaho, sa bahay, ako lang mag-isa. I don't need a community anymore. Kaya hindi ako na magsisimba at sasabay sa mga tao. I don't need to be with the people, sabi niya. Kaya hindi na ako magsisimba. At totoo, ilang linggo na hindi na nagpapakita ang parokyano. Hindi na siya nagsisimba. So ang pari, obligasyon niya, responsibilidad niya, kasi parokyano niya eh. So nag-alala ang pari, kaya isang gabi, binisita niya ang parokyano sa bahay nila. At it happened on winter. Di ba winter, yung may niebe, no? Snow, so malamig. Malamig. So anong nangyari? Sabi nung parokyano, "Uy, Father, magandang gabi. Sige po, pasok po. Doon tayo sa fireplace." Di ba sa mga bahay ng Amerika may mga fireplace? Yung bang na picture out ninyo, sa loob ng bahay merong fireplace na naglalagay sila ng panggatong, tas may apoy, tas may chimney. Anong purpose ng fireplace? Para mainitan, kasi malamig, kasi winter. So doon sila lumalapit. Parang gano'n, no? Para mainitan, kasi malamig eh. So sabi ng parokyano, "Father, doon tayo malapit sa fireplace kasi malamig eh, para hindi ka malamigan." So binigyan niya ng kape, tas nag-usap sila.
Hindi nag-open yung pare sa issue na hindi na nagsisimba yung parokyano. Kasi gusto niya, yung parokyano mismo ang mag-o-open up ng topic. Okay? So kaya, ang parokyano, ayaw din niyang i-open up yung topic. Bakit hindi na siya nagsisimba? Kaya ang nangyari, naubos na nila lahat ng topic ng Amerika at buong mundo. Politika, ekonomiya, kahit ano na lang. Pero hindi pa nila na-tackle, na-discuss yung topic, bakit hindi na siya nagsisimba. Kasi parang ayaw siguro ng parokyano na parang nahihiya siya, at ang pari din gusto niya galing mismo sa parokyano. So hindi talaga nila na-open up yung topic. Hanggang naubos na lahat ng topic nila at bigla silang natahimik. <laughs> Kasi wala na silang topic eh. Parang awkward silence na ang nangyari. So, silence. Silang dalawa, wala nang topic. Tumahimik na lang silang dalawa. At ang ginawa ng pari, in silence, habang nakasubaybay, nakatingin ang parokyano sa pari, kinuha ng pari yung sipit, yung tong, no? Para hindi mapaso, kukunin mo yung uling para hindi ka mapaso, gagamitan mo ng tong, no? Okay? So, ngayon, kinuha ng pari yung tong, tas doon sa nagbabagang uling, no, sa isang nagbabagang uling, daming uling, kumuha ang pari ng isang uling, maliit na uling. Tas inilayo niya ang uling. Anong nangyari sa uling na inilayo? Unti-unting namamatay ang apoy at naging isang malamig na uling. Wala nang apoy, patay na ang uling. So, nakatingin lang ang parokyano at sabi ng parokyano, <laughs> Father, sa susunod na linggo, magsisimba na ako. Mga kapatid, nakuha niyo ang punto. That's the point. That is Pentecost. Bakit nasabi ng parokyano na magsisimba na siya? Kasi nakita niya na pag malayo ka sa community, ay talagang manlalamig ka. <laughs> So meron ba kayong kilala, mga kapitbahay ninyo, na ganyan, na hindi na nagsisimba kasi para sa kanila, pwede namang magdasal na ako lang? Meron ba kayong kilala? Sabihan niyo, mamamatay ka. Hindi, joke lang. Ang ibig sabihin, bakit, anong punto ng pari? Kaya tayo andito sa simbahan, anong purpose ng pagtitipon-tipon natin kada linggo, kada misa, ay upang ipagdasal natin ang bawat isa kahit hindi natin sila kilala. So this is a warning for all of us. Mag-ingat tayo kasi kahit dyan sa dasal, pwede pa rin tayong maging makasarili. Lord, bigyan mo ko, ako, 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 ako. That is selfishness. Nagdarasal tayo para lang sa sarili natin. So mag-ingat tayo. Kasi kahit sa dasal, pwede tayong maging makasarili. Kaya nga tayo nandito at buhay na buhay ay dahil hindi lang tayo nagdarasal para sa sarili natin. Nagdarasal din tayo at magdarasal din tayo para sa kapwa natin. Yan ang Pentecost. Yan ang pagiging isa na kahit magkaiba tayo, sumusuporta tayo para sa kapakanan, sa spirituality ng bawat isa. Alam niyo ba, nakaraang linggo, the whole week, buong linggo, ang Ebanghelyo, si Kristo nagdarasal sa kaniyang Ama, pero hindi para sa sarili niya, kundi para sa mga apostoles. Ama, please guide my disciples. Please consecrate them. Please help them. Please be with them. It's not for himself, but for his disciples. Yan dapat. Kaya tayo nandito. Okay? Gusto niyo ng ebidensya na effective ang pagdarasal para sa ibang tao? Naalala niyo sa isang ebanghelyo, si Kristo ay umuwi sa Nazaret. At doon siya sa isang bahay nag-preach, no? At pagkalaman ng buong neighborhood na andun si Kristo, pumunta sila lahat. Kaya punong-puno ang bahay na kahit ang pintuan ay hindi na mapasok kasi punong-puno ng tao na gustong makinig kay Kristo.
At doon sa labas, merong apat na lalaki, bitbit sa isang duyan ang isang lalaking may sakit, ang kanilang kaibigan. Apat na lalaki, pasan nila ang isang may sakit na nasa duyan kasi gusto nilang ipagamot, ipagaling kay Kristo. Ang problema, hindi sila makapasok sa pinto kasi punong-puno ng tao. Anong ginawa nila? Sinong familiar? Binutasan nila. Imagine! <laughs> Grabe, no? Yung faith nila kay Lord. Binutasan nila yung bubong at ibinaba ang may sakit sa duyan. Hanggang andun, right in front of Jesus. At anong sinabi ng Ebanghelyo in English? Ito ha, exact words in English. When Jesus saw their faith, He said to the sick man, "Your sins are forgiven." At pinagaling ni Jesus ang may sakit. Kaninong faith na inspire si Kristo? Hindi sa may sakit, kundi sa apat na tao. When Jesus saw their faith, na binutasan ang bubong upang maibaba lang ang masakit at mapagaling ni Jesus, pinagaling ni Jesus ang may sakit. That is the power of community. Kaya nga tayo nandito upang ipagdasal ang ating kapwa. Pero merong problema. Ito, isi-share ko na lang to kasi nangyayari ito hindi lang siguro dito, kundi sa buong bansa, kahit saang sulok ng Pilipinas, nangyayari ito sa lahat ng parokya. Ang problema kasi sa atin, imbis na ipagdasal natin yung kapwa nating parokyano, marami sa atin inilalaglag natin. Sinisiraan natin ang reputasyon ng kaparokyano natin. Tama? Nangyayari ba to? Sa mga ministries, may mga ministries dito, lay minister, lector, squire, sino pa? O kayo, mga magkakapitbahay, magkakapamilya. Nangyayari ba to? Na imbis dalhin natin ang tao palapit sa Diyos, lumalayo kasi nararamdaman nila na sinisiraan sila ng kapwa nila ministro. Nasaan yung espiritu ng Pentecost? Ako nalulungkot kasi may kilala ako na bago lang nangyari.
Lumayo siya sa ministry, lumayo siya sa parokya, kasi naranasan niya na sinisiraan siya ng kapwa niya sa ministry. Ang sakit, nakakaawa. Imbis na suportahan natin, pinagchichismisan natin, ginagawa natin ng kwento, lalo na yung issue na naghahatid ng balita. That is very common. Yung pinapaaway-away natin yung kapwa natin sa parokya, nangyayari yun. Very common yun. Hindi yan Pentecost. Dapat sana gawa natin ng paraan yung mga malayo sa Diyos, mga kapitbahay niyo, kasama niyo sa ministry, iba-iba tayong talento eh, iba-ibang ugali. Hindi natin siraan. Huwag nating siraan. Do not destroy the reputation. Do not make stories just to destroy the reputation of that person. Bring that person to God. Ipagdasal mo. Like the four men whose faith pinagaling ni Jesus ang may sakit. Yan dapat. Imbis na pagchichismisan, ipagdasal. Okay? Pentecost.